Kanugon lang si kene-keneng hangin.
Buenas tardes desde Zamboanga, aqui ta conversa Chavacano.
Busy kay kami gaba pero ning adto.
Dili ko busy para nimo, miga, naa jud ko dinhi.
Dita ti bassit. Diay manang na gamin ket.
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Wala ka gid utang na loob.
Ara na naman sa utang na loob, ah!
Iwas na kita didi.
Madto ha Manila.
Ano na ini, Mama?
Para sa pag-uswag kan mga Bicolano, kaipuhan ibalik an Bicol Express.
Adwa, para ya naman ini kareng Kapampangan a bisa pang makabalu keng kultura ampong amanu ra.
Saan man panig ng Pilipinas, tuwing sasapit ang buwan ng Agosto, ang feeds mo sa social media ay malamang puno ng samot-saring posts tungkol sa Buwan ng Wika. May mga video ng pagtatanghal, may sabayang pagbigkas, mga tumutula, umaawit at nagsasayawan. May mga larawan din ng iba't ibang kasuotan, tradisyonal man o moderno, na nagpapakita na sila ay Pilipino. Ang iba naman ay nagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa wastong paggamit ng mga salita at ang mga kahulugan nito. Ganito ang mga eksena sa tuwing sasapit ang Buwan ng Wika sa buwan ng Agosto. Pero paano nga ba nagsimula ang selebrasyon ng ating wika? Noong Marso taon 1946, sa bisa ng Presidential Proclamation Number 35 ng dating Pangulong Sergio Osmeña, ipinag-utos ang ipagdiriwang ng Linggo ng Wika mula ika-27 ng Marso hanggang ika-2 ng Abril, kung saan tumapat ito sa kapanganakan ng makatang manunulat ng Florante at Laura na si Francisco Balagtas. Noong taong 1955, iniutos ng dating Pangulong Ramon Magsaysay ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika sa ika-13 hanggang ika-19 ng buwan ng Agosto. Itinapat ito sa kaarawan ng dating Pangulo at tinaguriang ama ng wikang pambansa na si Manuel L. Quezon. Makalipas ang ilang dekada, mula sa isang linggong selebrasyon ng wika, ito ay naging isang buwang pagdiriwang. Ika-15 ng Hulyo taong 1997, nang pirmahan ng dating Pangulong Fidel V. Ramos ang Presidential Proclamation Number 1041 na nagsasabatas ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika tuwing Agosto. Isang buwan ang inilaan upang bigyan ng sapat na panahon ang lahat ng sektor, mula sa pamahalaan, paaralan, hanggang sa mga organisasyong pangwika, pangkultura, sibiko at mga non-government organization na sama-samang ipagdiwang, itaguyod at palakasin ang wikang Pilipino bilang simbolo ng ating pagkakaisa patungo sa kaunlaran ng ating bansa.
Sa paglipas ng panahon, tila hindi mapigilan ang pagbabago-bago, pagpapauso at pagdami ng mga bagong salita sa ating wika. Ayon sa mga pag-aaral ng Komisyon sa Wikang Filipino na isinagawa noong nakaraang taon, tinatayang may 135 na wika ang Pilipinas. Sa kabila ng napakaraming bilang na ito, marami sa ating mga wika ang nanganganib na maglaho. Karamihan sa mga wikang ito ay ang mga matatanda na lamang sa komunidad ang nagsasalita. Ayon sa komisyon, nasa 32 wika sa Pilipinas ang nanganganib ng maglaho. Samantala, may anim na katutubong wika na ang tuluyan ng nabura sa ating kamalayan. Sa Luzon, ang wikang Agta ay humigit kumulang 10 tao na lamang ang marunong magsalita nito. Sa Visayas, kabilang ang Hamadekanon at Kabalyanon sa mga wikang malapit ng mabaon sa limot. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2020, nasa 20 at 21 sambahayan na lamang ang gumagamit ng mga wikang Kabalyanon at Hamadekanon sa Bisaya. Sa Mindanao naman, ang Bukidnon Magahat ay may humigit kumulang na 531 sambahayan lamang ang gumagamit. Bagaman sagana pa rin sa wika sa ang ating bansa, hindi maikakaila ang isang mapait na katotohanan. Kapag wala nang gumagamit, habang lumilipas ang panahon at nagbabago ang pamumuhay, ang mga wika ay unti-unting naglalaho. Parang bula. Kung ganito ang kalagayan ng ating mga wikang katutubo, paano naman kaya ang ating pambansang wikang Filipino? Sa kasalukuyan, parang naging hamon na sa ilan nating mga kababayan ang pagsasalita ng tuwiran na Filipino. Ayon sa aming mga nabasa, may ilang pangunahing dahilan kung bakit nagiging hamon sa mga Pilipino ang pagsasalita ng tuwiran sa wikang Filipino. Una, ang malawakan na paggamit ng Taglish o ang kombinasyon ng Tagalog at Ingles sa pang-araw-araw na pakikipag-usap. Ang paggamit ng Taglish ay ang nakakasanayan na gamit sa pakikipagtalastasan sa mga urbanisadong lugar sa bansa. Ito rin ang gamit ng mga edukadong upper at middle class. Tinatanggap ito ng normal na estilo ng pagsasalita sa mga hindi formal na sitwasyon o pangkaraniwang pakikipag-usap. Pangalawa, ang impluwensya ng Ingles bilang pangunahing wikang ginagamit sa pagtuturo, sa trabaho, at sa social media. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang mga kabataan ay mas lantad sa Ingles sa kanilang pang-araw-araw na buhay, kaya't nagiging hamon ang paggamit ng tuwiran ng wikang Pilipino sa kanilang pakikipag-usap.
Isang halimbawa ay ang sa pag-aaral na isinagawa nina Bayani at Jubahib noong 2024. Sa kanilang pag-aaral, ang henerasyong Alpha na isinilang sa pagitan ng 2010 hanggang 2025 ay mas nakakarinig at nakakabasa ng salitang Ingles kaysa sa wikang Filipino. Ang pangunahing dahilan ay ang mabilis na pagbabago ng pamumuhay at urbanisasyon na nagdudulot ng unti-unting pagkawala ng ating koneksyon sa wikang Filipino bilang pangunahing wika. Dagdag pa ni Commissioner Benjamin, ang mga kabataan ngayon ay higit na lantad sa mga banyagang wika dala ng malawak na impluwensya ng social media. Maging ang mga signages sa kalsada at billboard, karamihan ay nakasulat sa Ingles. Ito ay nagpapakita ng impluwensya ng wikang Ingles sa pang-araw-araw na kapaligiran ng mga kabataan. Bagamat nakakatulong ito sa pagpapalawak ng kanilang bokabularyo at kasanayan sa wikang Ingles, kapansin-pansin na unti-unti nitong natataboy ang paggamit ng ating sariling wika. Kapag tuluyang napapabayaan ang ating wika, hindi lamang ang mga wika ang naglalaho. Kasama rito ang isang bahagi ng ating pagkakakilanlan, ang ating pagiging Pilipino, at ang mga kultura, tradisyon, at ang mga kwento na humuhubog sa ating bayan. Kapag nawala ang wika, nalulusaw rin ang boses ng kasaysayan at ang ating pagkakaisa bilang mga Pilipino. Ayon kay Commissioner Benjamin Mendillo ng Komisyon ng Wikang Pilipino at sa Pambansang Alagad ng Sining sa Literatura at dating tagapangulo ng komisyon na si Virgilio Almario, ang pangunahing solusyon upang mamanatiling buhay ang ating mga wika ay ang patuloy na paggamit at pagpapalaganap nito sa araw-araw na buhay. Para magtagumpay tayong pangalagaan ang ating wika, dapat ay magtulungan tayong lahat. Kailangan ng pagtutulungan hindi lamang ng pamahalaan, ng paaralan at ng mga magulang, kundi higit sa lahat, ng bawat isang Pilipino. Tayo ang daan at paraan upang mapaunlad at mapanatili na buhay ang ating wika para sa kasalukuyan at sa mga susunod na henerasyon ng ating bayan.